Uy, kanin...
Uy!
Uy!
Uy! Ano?
Dito ka! Anong kamusta ba nandito ka? Tsaka problema mo na yun. Tsaka dito, eh, wala na, tahimik na yung ano namin rito. Bahay ni best friend, oh. Busy nga yung tao. Wag, sige na.
Boss!
Uy, wag ka sumigaw.
Boss!
Kakatulog lang nun.
Anong gusto mong mangyari?
Eh, makabalik ako sa bahay.
Paano ka mababalik kung yung ugali mo ganyan?
Kahit, hindi yung nagbabago na ako, boss. Alam ng tao yun eh.
Ayun nga, yung pagbabago hindi mo naman nasasabi yan eh. Makikita lang yan.
Na yung bahay, best friend. Baka balik mo pa.
Ano, boss?
O sige.
Uy! Tao po! Tao po! Tao po!
Ah, sino yun? Kanina pa itong tao pa ng tao po eh. Uy, kanin...
Uy!
Uy!
Uy! Ano?
Dito ka! Anong kamusta ba nandito ka?
Andiyan ba si ano? Si Boss RIDIK?
Andito nagpapahinga, bawal istorbohin yun.
Ano, Kernel, tama ka nga. Wala kang, dati pa pala dapat ako nagbago.
O, di ba? Sabi ko sa'yo, nasa walang pagsisi.
Baka pwedeng makausap si Boss RIDIK.
Tsaka wag mo na istorbohin yun, pagod yun, si best friend.
Sige na, sige na. Wala, ano kasi, wala na akong matutulugan eh.
Tsaka problema mo na yun. Tsaka dito, eh, wala na, tahimik na yung ano namin rito, bahay ni best friend, oh.
Baka may isang chance pa oh. Ano, pag...
Ako, sa akin, Mister Ben, papatawarin kita. Eh, ewan ko kay best friend.
Oh, best friend mo naman yung si Boss RIDIK. Kahit isa lang oh. Kahit isang minuto lang na usap oh.
Wala, wala.
Sige na, boss.
Wala, busy nga yung tao. Wag, sige na.
Boss!
Uy, wag ka sumigaw.
Boss!
Kakatulog lang nun.
Riddick! Boss, RIDIK!
Eh, ang kulit nito.
Oh, yun, boss.
Hoy, ano yung ba't ang ingay nyo? Hoy, ano yan, Ben?
Boss, boss! Ano?
Ano ito, ba't andito ka?
Eh, kasi pinaalis na ako sa tinutulugan ko, boss eh.
Oh, ano naman ngayon?
Oh, boss, boss, pwede bigyan mo ko ng isang chance, boss eh.
Huwag ka lulod, ayoko na nalod. Hindi ako nakakahawa sa mga ganyan.
Oh. Boss, boss, ito.
Ha?
Isang chance na lang, boss.
Saan dyan sa ano? Anong gusto mong mangyari?
Eh, makabalik ako sa bahay.
Paano ka mababalik kung yung ugali mo ganyan?
Kahit, hindi yung nagbabago na ako, boss. Alam ng tao yun eh.
Ayun nga, yung pagbabago hindi mo naman nasasabi yan eh. Makikita lang yan.
Eh,
Ako makikita ko na lang din kung nagbabago ka.
oh, kahit gawin niyo akong katulong, boss.
Makikita din nila kung nagbabago ka. Anong gusto mong mangyari?
Kahit, kahit wala akong sahod, kahit lahat ng utos niyo gagawin ko, boss. Papasukin niyo lang ako pabalik eh.
De, tsaka best friend, di ba sinabi ko na sa kanila yun na, oh, nasa uli ang pagsisi talaga.
Oo. Oo.
Oh.
Di inamin naman namin yun, boss, na mali talaga kami. Kaya ito, nagbabago na ako.
Ba't?
Ano, boss? Sige na, isang ano lang. Gusto, gusto ko na bumalik eh.
Sige.
Wala na, tay tahimik na yung bahay, best friend. Baka balik mo pa.
Ano, boss?
O sige.
Uy! Uy, uy.
Oh, teka lang. Teka lang, pero hindi. Pero hindi.
Sabi mo, sige, boss eh.
Sige, pero hindi ako magdidesisyon yung tao. Kasi yung tao din nagdesisyon kung ba't kayo nawala dito eh. Oh, eto guys, kung gusto nyo si Ben at makabalik na dito at sa tingin nyo nagbabago na, pusuan nyo.
Hmm. Puso, puso.
Pero kung tingin nyo kupal pa din to at nagpapanggap lang tumabait, tawanan nyo, ha?
Al Uy. Puso, guys, alam niyo naman nagbabago. Tsaka gusto niyo naman bumalik ako dito eh.
Hmm, bahala ka na sa ano, hindi ko desisyon yan ha.
Boss, basta.
Kung balik ka na lang dito pag pinusuan nila to.
Oh, eh, eh sa akin, Mister Ben, sa akin wala namang problema eh.
Uy, ano?
Eh, kay best friend lang talaga. Oh.
Guys, puso niyo naman, guys. Kahit, puso na. Gusto, gusto ko na rin. Tsaka pinagsisisihan ko na, guys eh.
Eto guys, pusuan nyo. Para sa akin, pusuan nyo to kay Mister Ben.
Uy, salamat, Boss Kernel.
Kasi gawa naman tong tao na to kasi pamilyado naman to eh. Kahit papaano, eh, nagbabago rin naman yung tao guys, kahit sino naman eh. Eh nga lang guys, nasa huli ang pagsisi. Pero hayaan mo, si best friend lang makakasagot yan, tsaka yung mga viewers mo.
Salamat, Boss Kernel. Basta pag nagbago yung isip niyo, nandun ako sa may likod ng court.
Oh sige, basta ako ba basta ako bahala sa'yo.
Doon ako matutulog ngayong gabi.